Thank you po kay Chief Edel. Siguro kung hindi ako nakinig sa radyo talaga, wala. Baka maputulan na ako ng legs. Kaya malaking tulong po yung natutunan din namin po talaga po.
Mga ilang buwan yon or ilang weeks na gamit mo lang?
Eh, ano pa lang ho eh, parang nakakatatlo pa lang po eh. Bilis ng epekto sa akin eh. Tatlong araw pa lang sabi ng misis ko, ang bilis ah.
Sir, anong pangalan, edad at saan po nakatira?
Ah, Cornelio Cruz po, fifty-seven years old po, taga Lower Antipolo po.
Sir, ano yung nararamdaman mo before bago ka nagpunta dito sa AHLIVE Center?
Yung dati po, meron po akong kati-kati dito, sabi ng mga doktor, psoriasis daw po. Sobrang kati po talaga, hindi ko na matiis. Eh, kala ko nga mapuputulan ako ng paa po nun eh. Tapos, ha?
Saan parte yun, sir? Saan parte yung makati-kati mo?
Left and right po, Makati po. Dito po yan, left and right. Dito. Sa sobrang kati po, na pa-doktor kami dati, sobrang mahal po nung gamot eh. Steroid nun eh. Eh kaya lang takot ako, pag nasasagi, sugat na naman ulit. Kaya nakinig kami no sa radyo po, eh, nasabi, dito daw po yun sa may Quezon City, Chief Edel po. Di hinanap po namin, sabi ko, madali naman makita yun sa Rodriguez yun, malapit sa ano eh, Monte de Piedad. Pinuntahan namin po, ayun, nakita nga namin, maraming ang binigay sa akin na iinumin, isa na yung corn rice coffee po yun, saka pa yung iba po may vitamin. Una, nagdadalawang isip pa ako, gumaling kaya ako kay... Pero sabi sa akin ni May, yung nasa baba, gagaling yan. Di, ininom ko kagad pag-uwi. Mga nakakailang araw pa lang sa ako ba, parang kumikinis to, saka ano, hindi na masakit yung paa ko, saka makati. Di, tinuloy ko hanggang sa naubos, balik kami ulit dito. Nagkita nga kami ni Doc Edel, ah, ni Chief Edel, yun. Kaya niya, malaking improvement na.
Mga ilang buwan yon or ilang weeks na gamit mo lang?
Eh, ano pa lang ho eh, parang nakakatatlo pa lang po eh. Bilis ng epekto sa akin eh. Tatlong araw pa lang sabi ng misis ko, ang bilis ah.
Tatlong araw pa lang may nakita ka ng epekto.
Meron na po kagad, ang bilis. Saka, Konting tiyaga lang po talaga, may mga pinapaip po.
So, ibig sabihin, ibig sabihin, sinundan mo yung healthy diet guide na binigay sa'yo.
Sakay sa sabon. Oo.
Wow.
Mahirap nga iwasan pero dapat iwasan eh. Pero sabi sa akin ni Chief Edel, pag gumaling ka, balikan mo. Sabi ko, ayoko na, wala na akong pera pambili po. <laughs>
So, so far ngayon, sir, kumusta naman yung ah, sinasabi mong kate or ano?
Nawala naman po, masaya na ako, hindi na ako nahihirapan lahat sa pagtulog.
Mm-mm.
Hindi na siya ma mahapding makating, makati talaga.
So, ibig sabihin, pati pagtulog mo pala, ibig sabihin, apektado na rin.
Ngayon, okay. Mm-hmm. Gising ako ng gising, kamot doon, kamot dito po.
Mm.
Eh ngayon, maiging maigi na.
Nakain nila, may nakapunta na ako dyan.
Kaya, yun nga po, thank you po kay Chief Edel.
Uh, project.
Siguro kung hindi ako nakinig sa radyo talaga, wala. Baka maputulan na ako ng legs.
Lahat eh, naka,
Kaya, malaking tulong po yung natutunan din namin po talaga po.
Anong radyo yun, sir?
dito mga nabili mo dyan.
Sa Veritas po, eight four six po.
Okay.
Yan.
Sa mga may karamdaman, sir, na tulad mo, psoriasis, sabi mo, anong masasabi mo sa kanila?
May mga point sa pain
Masasabi ko po sa kanila, totoo po nakakapagpagaling yun na ano ni Chief Edel.
L R four.
Sabi nga po niya eh,
Four, ganyan, ganyan.
may sinasabi sa salita pag madaling araw, yan ang buhay na katotohanan.
Ng kabayo, pag di kaya,
<laughs> Na may gumaling talaga. Nagpapatunay po yan. <laughs>
Isa ka na doon.
may kasapit, kapit ako ng ano,
Pwede natin makita yung paa mo, sir, na sinasabi mong uh, makintab na.
Ayan. Ayan.
Aha. So, dati ito, sir, anong forma?
Ah, hanggang dito po eh, nangingitim yan po. Ayoko pa nga ipakita kay May, kukunan daw niya, nahihiya ako ngayon. <laughs> Opo, ayan, laki ng pinagbago.
Makintab na. Proud ka nang pwede pakita.
<laughs> Oh, nakakapag-short na ako pag lumalabas.
Ayan. Okay.
Ayan.
Sige, sir. Pangalan mo ulit, sir, uh, edad at uh, taga saan?
Ah. Cornelio Cruz po, taga L A po, Lower Antipolo, fifty-seven years old.
hindi.
Maraming salamat po.
Tiyako lang.